Yun, araw ng gala. Sama kami ng anak ko. Yun, gala daw kami. Punta kami, kasama namin ang aking mga apo. Ayan, at kami ay nagbibiyahe na po. For today's video, gala kami ng mga batuta. Ayan, kasama ko yung anak ko, yung aking si Amara, si Kumadre, si Kian, si Kyrie Pogi. <laughs> O, di ba? Ayan, gala muna kami. Ayan, samahan niyo akong gumala sa aming pupuntahan. Punta kami ng SM Lemery. Ayun.
I don't care about the consequence. I don't care about the consequence. I don't care about the consequence. I don't care about the consequence.
Ayan, at nandito na po tayo sa Lemery, Batangas. Ayan po ang Centro Mall. Ayan po ay, ito po yung lugar na binaha at binagyo na yung lugar na ito, Lemery, Batangas. Yun yung pong panahon ng bagyong Kristine. Ito po ay binaha. Ayan po at may mga lupang naka ano pa sa mga tabi-tabi ng karsada. Ayan, yan po ay Centro Mall. Ayan, puro ano din yan. Talagang Ang bagyong yun ay ano, sobrang sobrang alikabok po sa lugar na to. Ayan, ang dami pang mga lupa na galing sa baha. Galing sa baha. Yan po ay putik na natuyo. Yung po mga nasa gilid na yan. Ayan, nandito na po kami sa Lemery, Batangas. Gala po kami. Kasama ko po ang aking anak at mga apo. Ayan, punta po kami ng SM Lemery. Ayun, at kami po ay nagbibiyahe. Malapit na po kami sa SM. Mabuti na lang ay, ayan o, tingnan nyo yan. Yan po ay mga putik yan dati na nung bumagyo. Pinakita ko lang at ano, wala na, nalinis na nila. Talagang sobrang ano daw dyan, baha ng putik yung lugar na ito. Ayan, di ko alam kung saan nanggaling yung ano na yan, no. Yung parteng pabukid po ay binaha naman ng mga troso. Ayan, tingnan nyo naman kung gaano kaalala yung ano, yung putik na natuyo. Ang kapal ng putik dyan. Hindi lang po ako nakapag-video noon at hindi pwedeng dumayo dyan ng ano, walang nagbibiyahe ng mga sasakyan. At dahil wala yung <laughs> aking anak, wala kaming sasakyan. Ngayon lang kami niyaya. Ayan po ay pupunta nga po kami sa SM at yan, magsha-shopping daw kami. <laughs> Magsha-shopping ako ng aking anak. <laughs> Ayan, at gagala na din yung mga apu-apuhan naming ano. <laughs> Kasama ko din yung aking balae. Ayan, tsaka aking manugang. Ayan, sa isa kaming sasakyan. Hindi lang namin kasama si tatay. <laughs> Alam niyo naman yon, Killjoy. <laughs> Hindi yun nasama sa mga ano, <laughs> pag maramihan, hindi yun nasama. Pag kami lang. At siya daw ay ano, <laughs> nabubugnot pagka madaming ano. Ang tagal daw naming ano, mamili pagka kami-kami magkakasama. <laughs> Kaya siya ay ayaw sumama, mainipin po ang taong yun. Kaya ayaw niya ng pagka magsha-shopping, ayaw niya sumama. Dahil nga magmalapit ng Christmas, ayan, binigyan tayo ng pang-shopping ng aking Junakis. Ayun.
Libre din.
No. KFC o Clinic? No.
Mamaya, mamaya, mamaya. Tignan tayo dito. Ay, mamaya dito.
Siyempre, kakain muna.
Ay, si nanay, tanungin mo.
Kahit ano, pwede ako.